Wala na sila kako.
Ay guys, dito maganda mag-rides. Parang ang nasa paraiso sa lugar na to.
Modulas yung motor nyo? Oo.
Ah, uh, ang labas nito is uh, Kiangan. Kaya
Pakapit yan. Kaysa bis-bis.
yung labas nito.
Oo, magbibinta din ng I-star mo na yan.
Ganda. Kumain muna kami dito sa may five star.
Kasi itong group na yan, pang tubig, pang tubig to.
Ganda dito guys, parang ang nasa paraiso. Sarap dito mag-rides. Rides lang dapat, dapat hindi ka magmamadali para makita mo yung mga view.
Napansin ko nga sa bata.
Yung mga kasama natin sa rides. Kasama pala natin si Boss Joby Guevara. Ano? Lamig. Mas malamig pa to sa Baguio. Ayun o. Nagluluto sila ng kiniing or itag. Yan. Tapos silipin natin. Oo, tayo nakakain. Ganda ng lugar to. Parang nasa paraiso. Shoutout muna.
Ah, ito yung ano, yung, yung ginagawa dito.
Kiniing.
Oo.
Itag. Ay, kiniing po.
Oo.
Magkaiba yung kiniing sa itag, ano?
Oo.
Tingnan natin, silipin natin. Ganito pala sila magkiniing. Ayan, ano. Native po ba to, boss?
Original na Hindi.
Native. Native na baboy.
Hindi.
Eh, pinapausukan nila guys. Oh. Anong pinakamasarap na luto dito, boss? Sinabawan.
Sinabuan.
Yun.
Boss, magkano ganyan?
four hundred.
Isang kilo?
Hindi yung isang
Isang nakasabit? Gaano kalaki yan, boss? Ah, parang liempo. Oh, sarap niyan.
Anong lugar na to, boss?
Tatlo
Sir, saan ang Tinoc?
Tatlogo. Tatlogo na pala to, guys.
Malapit na?
Yung mga three kilometers.
Ah, okay.
Tatlogo. Ito yung bayan ng Tatlogo. Ganda dito, parang ka nasa paraiso. Lalo yung kung paakyat ka ron, paakyat ka rito, galing dun sa baba. Grabe ang ganda, parang ka nasa paraiso. Kain muna tayo. Yun, yun, yun. Yun, yun, yun. Sir, kain na.
Ayun talaga malapit na pare.
Chom, chom, chom.
Meron po kayo. Tinidor. Ano ba to? Hindi na naniniwala si Francis.
Kamay mo na.
Shoutout mo na, Jeff.
Yeah, kain na.
Ayan, oh. Kain tayo mga idol.
Francis, malapit na. Malapit na.
Sarap ng lechon manok mga idol.
Food trip, food trip.
Ah, si Boss Joby. Shoutout Boss Joby. Happy birthday.
Ngayon na ba? May, may internet ba?
<laughs> Mga kasama natin guys.
Naka-live ka ba?
Hindi, hindi.
Oh, baka may kailangan sa iyong tinidor. Ayan, oh.
Shout out, shout out guys.
Ayos!
Sarap ng kain.
Galing.
Pwede yung Wesley naman.